Welcome back sa ating FB page na Free Reviewers managed by Leonalyn at sa ating YouTube channel na SolvingMath with Leonalyn. Now, dito na naman tayo sa paragraph organizations. At ang isa nito, galing sa isa sa ating mga followers, pini-PM niya ito kung paano daw to sagutan. Matagal na to, pero ngayon pa lang natin gagawa ng video. Itong number 1. Pero ang isingit natin sa videong ito, meron tayong pareho lang itong number 2 at number 3. Meron na tayong video nito, pero magkaiba yung sagot. At isa pa, ito ay na-share na rin natin doon sa ating isang pa-live natin ba na all about paragraph organization. So anyway, let's do number 1. Ano bang paraan? Paano ba ito sagutan bale? Para hindi kayo maubusan ng oras, huwag niyong basahin lahat yan. Huwag niyong basahin. Doon lang kayo sa choices. Anyway, sa actual na exam, may mga choices man. Ang mahirap kung walang mga choices. Kasi kailangan mo talagang i-identify kung saan yung nauna dyan, yung next. Bali, basahin mo lahat. Ngayon, mayroong mga choices yan. So, doon tayo titingin sa mga choices. Lahat ang nauna ay letter B. So, wala nang problema. Yan yung topic sentence natin, yung letter B. So, basahin natin. Pero sa actual na exam, yung nauna lang ang basahin mo, huwag mo nang basahin lahat kasi mauubos lang yung oras nyo. Sa actual na exam, oras yung kalaban nyo. Ang polo y serbisyo o sapilitang paggawa ay ang sapilitang paglilingkod sa pamahalaang mga Pilipinong lalaki mula 16 to 60. Now ngayon, alin dito sa choices ang i-next natin? Yung nasa choices, lahat ng mga natitira ay posible yan yung next. Kung titingnan natin itong si letter C, noong 1884 daw ito ay ginagawa na ganon. Tapos si letter D naman, ang mga manggagawa sa ilalim ng polo y serbisyo ay tinatawag na polista. Letter E, upang makaligtas sa sapilitang, okay. Tapos si letter A, ang bawat polista. Ngayon, ang may binanggit tayong polista pareho sa letter A at letter D, dapat ipagsabay natin, dapat magkasunod yan siya. Once maka-identify tayo kung saan dyan yung magkasunod, isa sa technique ay kung maka-identify tayo kung saan dyan yung magkasunod. Binanggit dito ang polista. Sa letter D, ang mga manggagawa sa ilalim ng polo y serbisyo ay tinatawag na polista.
Sa letter A naman, ang bawat polista ay kailangang magtatrabaho. So alin ba dyan ang uunahin natin? Ito bang letter A or si letter D? Si letter D ang dapat nating unahin bago yung letter A. Letter D muna bago si letter A. Kasi dito sa letter D, ang mga manggagawa sa ilalim ng polo y servicio. Si polo y servicio, kung tama ba yung pagka-pronounce ko, magkasunod din siya dito sa ating first sentence, which is itong letter B na ang polo y servicio ay sapilitan o sapilitang paggawa ng sapilitang paglingkod, okay? So binanggit yan. So i-next natin itong binanggit din si polo y servicio. Tapos, ay tinatawag na polista. Ano naman yung polista? Dito naman tayo, isunod mo naman yung polista na yan, na ang bawat polista ay kailangan magtrabaho ng 40 araw sa buong taon. Anyway, sa choices, ito lang naman na magkasunod yung D at A. So, ito na yung tamang sagot. Huwag ka na magstay dyan kasi mauubos lang yung oras ka-double check mo kung tama ba yung sagot mo sa actual na exam. Pero explain lang natin. Explain natin. Meron na tayong na-identify na topic sentence according din sa choices, which is itong letter B. Sa letter B, ang topic natin ay itong si polo y servicio. Ang sinunod natin ay itong letter D na itong polo y servicio ay tinatawag na polista. Dito naman tayo na ang bawat polista ay kailangang magtrabaho sa 40 araw sa bawat taon. Yung 40 araw sa bawat taon, noong 1884, ginawa ng 15 araw na upang makaligtas sa sapilitang paggawa. Kinakailangang magbayad ng fala na tanging mga mayayaman lamang ang nakakabayad. Now ngayon, kung sa palagay nyo, medyo iba yung sagot nyo sa sagot ko, paki-comment na lang. So itong next natin, siguro sa next na video na lang to para madali nyong mahanap itong number 2 and number 3. Kasi paano nga ba maghahanap ng mga previous na videos natin? Pwede nyong isulat yung halimbawa paragraph Yung keywords lang ba? Paragraph, organization, ganun. Organization, yung buong word na organization. Tapos, halimbawa, yung mga keywords, ganito. Tapos, idugtong nyo yan. Plus, idugtong yung Leonalyn para mas madaling masort out yung mga dati na nating mga na-upload na mga videos. So anyway, siguro sa next na video na lang itong number 2 at number 3 para mas madali siyang mahanap. So dito, hanggang dito na lang tayo and paki-comment na lang kung iba yung sagot nyo. And all I hope na meron kayong natutunan sa videong ito. Thank you and God bless.